Hello guys, habang tayo ay papasok ng eskwela, habang tayo ay rumakarga, amang banking-banking ba tayo dito? Di natin napansin na may check engine na pala ang ating motor. Ala!
No, God! No, God, please, no! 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 No!
At ayun guys, malilate na nga tayo. Guys, medyo malapit na tayo sa aking eskwela. So papasok muna tayo bago natin ayusin yung check engine ng ating motor.
Nice.
So ayun guys, nakauwi na tayo. Kinuha na natin yung auto sensor ng ating motor. At ayan, gagamit tayo ng steel brush. At gagamit tayo ng carb cleaner. So sprayan muna natin. So ang gamit pala nating carb cleaner ay Kobe. So hindi to sponsor pero baka naman Kobe. So spray lang natin sa palibot. At inisprayan ko rin pala dyan yung butas ng ating auto sensor. Ayan. So kaya ako dyan inisprayan para matanggal yung carbon na, na carbon deposit sa loob ng ating auto sensor. So ayan, spray-spray lang. Brushin natin ng steel brush. Yan, kuskusin lang. Tamang kuskus lang. Mekos-mekos. So makikita nyo dyan na lumilinis na yung ating auto sensor. Pagkatapos yan, eh, punasan natin. Ayan. Kitang-kita naman na malinis na yung auto sensor. So, ayun guys, uh, kitang-kita naman na malinis natin ng mabuti yung auto sensor. Ayan, sobrang kintab. So dito, uh, isasama ko na rin linisin yung socket ng ating auto sensor. Dahil sobrang dumi niya na rin. Ah, uh, don't worry, di masisira yung ating auto sensor dyan kasi mabilis ang matuyo yung chemical ng ating panlinis. Ayan, sama niya na rin yung wire ng ating auto sensor para pag salpak natin sa motor natin, eh, presentable siya at malinis. So dito, uh, ibababad din natin siya sa gasolina ng ating motor. Kukuha muna tayo sa isang motor natin. Ayan. Kuha muna tayo dyan. Kuha ko ng platito dyan. Kung mangkok na maliit. Ayan. Kuha muna tayo ng gasolina.
Itong motor ko na ito ay Rusi din, uh, Rusi Neptune one two five. Five years na nga pala itong motor ko na ito at buhay pa rin at sobrang lakas pa rin ang makina. Wala naman ako naging problema sa motor na to. Sabi nila, sirain daw ang Rusi pero sa akong five years na ayos pa rin siya. So ayun, nakakuha na tayo ng gasolina galing sa motor natin. At itong baso na ito ay di na namin ginagamit guys. So huwag kayong gagamit ng baso na galing sa nanay. Yari kayo. So ayan guys, bababad na natin siya sa gasolina. Ayan. So kita-kita malinis yung gasolina. So dito, kukunin na natin yung auto sensor. Ayan, kitang-kita natin na madumi na yung gasolina at may mga excess na ng carbon yung gasolina. So may mga natanggal na or naiwan pang debris sa loob ng auto sensor. So yan. So pupunasan lang rin natin yan. Ayan, luminis-linis na siya at kuminis. Ayan, kung makikita niyo sa baso, medyo, ayun, may mga dumi-dumi. So ito nga pala guys, ay ikakabit na natin yung auto sensor sa ating motor. So inisprayan ko muna yung thread ng ating auto sensor para hindi mahirap isalpak. Ayan. So yung motor natin medyo madumi, hindi pa tayo napaglinis. So iikot nyo lang. So dito gagamit tayo ng fourteen millimeter na open wrench para maisalpak natin yung auto sensor. Ayan, ikot nyo lang. Ilalagay na pala natin dyan yung auto sensor sa kanyang socket. Ayan guys, i-on na pala natin yung motor natin. Ayan. So nawala na yung check engine ng ating motor sa gauge panel natin.
So ano nga bang ang trabaho ni auto sensor sa ating motor? Uh, si auto sensor ay responsible sa pag-measure ng mga unburned air and fuel mixture galing sa exhaust natin.
Bali, si auto sensor nagsasend ng data papunta sa E C U natin. So, ang ginagawa ni auto sensor ay tinutulungan niya yung E C U natin para itama yung right amount ng air and fuel mixture sa motor natin para sa best engine performance ng motor natin. At syempre, para maging fuel efficient din yung motor natin. So dito, gumamit tayo ng H U D hacker para i-clear yung fault code ng auto sensor sa E C U natin. So pwede naman kayo mag-manual reset. Uh, and also dagdag ko na lang rin, nagre-remap po tayo ng Flash one fifty.
So ayun, uh, tetesting na natin yung uh, auto sensor natin kung may lalabas bang check engine ulit. So dito sa ating panel or gauge ng ating motor, eh, wala na, as you can see. So hindi na siya lumalabas. So kapag uh, nagparamdam na uli yung ating auto sensor or lumabas na yung check engine na ang code is zero one three two, uh, auto sensor yon. So wag nyo agad-agad papalitan kasi sayang naman yung pyesa, di ba, kung hindi pa naman talaga sira. So yon, ang ginawa ko lang is nilis-, nilinisan lang natin ng carb cleaner. Tapos binabad lang natin ng uh, gasolina. Siyempre, sinamahan ko rin ng carb cleaner yan, inisprayan ko rin. Then binugahan ko lang siya. So okay na uli. So kitang kita naman, uh, hindi naman palyado yung ating motor. So mas naging aggressive ulit siya. Ayan, kitang kita kahit fourth gear, uh, mahatak. So papasok nga tayo ngayon ng ating eskwela. So dito lagi dumadaan sa Daang Hari kasi pag nagmumuntinlupa ako, sobrang init. Lalo na kapag na-stuck ka sa traffic. Ayan, tuloy-tuloy lang ang andar natin, hindi naman na lumalabas yung check engine. Ayan, di ba? Sobrang uh, bilis ng biyahe dito kasi as you can see, walang uh, traffic-traffic. Tuloy-tuloy lang. Kahit mga sixty yung takbo nyo, ganyan. Ayun, walang traffic-traffic. Wow!
May kumakarera sa ating one two five. <laughs>
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.